Okay mga bossing.
Ha?
Ayan po.
Silom na ko riyaon. Yari pa sunod.
Uh, i-check po natin to mga boss.
Problema yan kayo mag-atbang na magaw.
Ayan. I-check natin yan mga boss. Yan. Uh, fuse box po yan kasi po nawala po ang headlight ng uh, Bajaj na ito mga bossing.
Wa say machine ngadto.
Tapos po dyan, uh, yun po yung i-check natin. Nasaan yung mga bossing? Uh, ayan.
Lisod ba lisod magaling lig, ano, machine kailangan pa ng ligwat.
Fuse. Naku, wala na isang fuse.
May kung di ka kabaw.
Ah, dito lang pala mga bossing. Ayan. So, i-check natin yan mga bossing kung goods lang. Sa nakita natin mga boss, merong natanggal na isang wire dyan. So, ibabalik natin yan mga bossing. Siguro palitin na ang ano nito, sakit nito mga boss, tsaka yung fuse niya. Kasi nawala po ang high and low nito mga boss. So, irekta muna natin mga bossing. Irerekta muna natin. I-check natin kung goods ba yung bumbilya ng yung bulb ng ating headlight mga boss, ng headlight ng mga Bajaj na ito. So, tatanggalin natin yung mga bossing.
Mismo barkada yan ako pang trabaho.
Ayan.
Pabati-bati dahil yaon. Ay, ah. Sa ako lang kay gauna pa na ako.
Gahiyag.
Nagkahimog.
Ulok ato boss kay. Isa ko isa ko yung boss post post ginagigol na. Gigol na boss. Kaya na ulok ato.
Ay, ay, ko insay.
Grabe ay bata. Sayang kay kaya lang sa sila kay ah uh,
Kala ko na human gid niya.
kaya kaya ang rason nila ko dito yung may kain gasolina. Mga siya si
Princess na bossy. Oo. Eh, kala ko human gid niya yung kontrata. Daw nga siya, maganahan da ako. Balik.
Ay,
Musabay ako soy. Kapoy pa kuno. Kung ganoon, kung napundar mo na sa. Pero kung ganahan ka mo balik, na musabay ako. Pati kita ang laki, kita na siyang tambay nga lis bahay. Mag-una kita, unahon. Basi ko mo nag binuang ba.
May gawas-gawas sa bahay. Sali ka naman sa binam nakuha ang pinili.
Hay, ako mo ginawa basta di lang masakpan na mo.
May gawas-gawas sa bahay, bahay na kumintin. Gawas na ako pag palit na ba ito? Hindi na sa butani sa ako.
Buyag!
Break ba ya? Go, break.
Break. Ay, break. Break. R. Ara mo na ko.
Bitawan mo na siya. Tapos,
Ara mo na ko mo yun ano yung friction mo.
oo.
Talag sa ba break? Ah, break man niya.
Break siya, break pad siya yun.
So, ayan po mga bossing. Ah, uh, tinanggal ko po ang sakit nito mga boss. Kasi pagkahawak ko nito ganina, ayan po. Natanggal po ito, naputol po yung uh, male, ano niya, uh, female na sakit niya mga bossing. So, positive po ito mga boss. Positive supply po ang wire nito mga boss, yung puti na may lining na red. So, ayan po. Puti na may lining na pula, positive po. Ito siguro ground, hindi naman umilaw pag test light ko mga bossing. So siguro ito yung nagka-problema. Pero sa nakikita po natin mga boss, ayan. Nagkaroon na po ng corrosion yung ano niya. Uh, sakit niya mga boss. Gawa po siguro na da, gawa po siguro sa tubig mga bossing. Ayan po. Sa makikita natin mga bossing, puno na po talaga. Ayan o, yung isang ter, isang male sakit dyan, mga male plug dyan mga bossing. Yan sa pinakababa na, na nasa gilid, sa kan, may kanto po mga boss. Ayan. Sobrang ano na po mga bossing. Sobrang uh, dumi. Uh, may kalawang na po mga boss. So wala na po talaga yan mga bossing, sira na po ang sakit. Uh, common issue po ito ng mga Bajaj mga boss. Nasisira po yung kanyang sakit mga bossing. Gawa po siguro ng tubig na makapasok dito mga boss. Hindi makalabas. So ayan, nagkakaroon ng kalawang dyan, nagka, na, nagkakaroon ng corrosion dito sa sakit niya mga boss. So puputulin natin to mga bossing, ang wire niya. Idudugtong natin dito. Wire to wire na mga bossing, wala nang sakit. At babalutin natin ng uh, insulator. So ah fifteen percent na lang po yung ating ano mga boss, uh, battery. Kaya nawala yung flash natin mga bossing. So ayan. So babalatan po natin yan mga bossing. Puputulin natin yan para So ayan mga boss. Ah, uh, ayan po. Tapos na po natin na tapos na po natin na tawag dito na idugtong yung mga wire mga bossing. Wala na pong sakit yan. Uh, binalutan na po natin ng insulator mga boss. Uh, shrinkable uh, shrinkable tape mga bossing. So ayan, wala na pong sakit kasi ang sakit po niyan mga bossing is pudpud na. Ayan po yung sakit mga bossing. Ito po. So ayan. So ganyan na po yung itsura ng sakit niya mga boss. At ito namang male mga bossing. Yan mga boss, sobrang ano na po, mga ano na po mga bossing, pudpud na po yan mga boss. Oo. Uh, wala na po yan mga bossing. So dinugtong ko lang. At ito na lang po yung problema mga bossing. Ayan po mga boss, nakikita nyo po yung wire na yan, yung dilaw. Hindi na po nakadugtong. Ito po. Ayan mga boss. Ito po yung ano niya. At saka ito. So lahat po yan mga bossing, idudugtong po natin mamaya. Kakain muna tayo ng tanghalian mga boss kasi hindi pa tayo nananghalian. So ayan. Yan lang po at iilaw na po yung ano, yung uh, headlight nito. So ayan mga bossing. Uh, nagawa na po natin ng paraan yung mga putol na wire mga boss. So ayan. Sa nakikita nyo po, dinugtungan po natin ng wire. Yellow, yellow wire uh, pa rin. Hapit ba gihapon? <laughs> Yellow wire gihapon. <laughs> So ayan mga boss, mahirap talaga itong Bisaya tayo mga bossing.
Mag magpapataka ra man ka oy.
Kasi mag <laughs> magpapataka tayo mga boss. <laughs> So ayan mga bossing. Ayan. Nilinisan na din natin kanina yung ano niya mga boss, yung relay. Sobrang ano na talaga mga bossing, kinakalawang na talaga, muntik nang maputol yung ano niya pin sa isang relay. So ayan mga bossing, hinihinloan <laughs> natin.
Hinihinloan.
So nagawa na po natin ang paraan. Dinugtungan natin mga boss. Hinabaan ko na lang mga bossing para kung in kaso kung anong mangyari dito, may, meron pang maano allowance mga boss. So ayan mga boss. Uh, uh, ititesting na po natin ngayon mga bossing kung iilaw na ba talaga yung headlight niya. Goods na po yung wire na to. Naidugtong na po yan lahat. Tapos susubukan natin mga bossing. So ayan. Ah, on natin mga boss. On natin.
So, yun, umilaw na. Tapos, ah, start natin mga bossing. Nasaan? Start natin. Ayan. So, start na mga boss. Wiper yan, wiper. So, on natin yung switch. Off. Ano, park on. No, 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 no. Park light. Park light yan mga bossing. Umilaw yon. Yan, oh. Park light. And then, uh, on ang headlight. So,
It's alive!
ayun mga boss. Nakikita niyo ang yellow. High po yan, ah. High or low. Ayan. Dito po.
Ay, alog!
<laughs> Ayan mga boss. So, umilaw na po. Yung isa po, may problema. Kanina, umiilaw po ito mga bossing. Ngayon po, hindi. Siguro putol na po talaga yung ano niya. Baka sira na po talaga yung kanyang relay. So, ayan mga boss. So, ayun mga boss, nakikita niyo po. Ano lang po yung umilaw mga bossing. I think yung low, low beam niya po. Yung high, hindi po umiilaw. So, titingnan po natin ulit mga boss. Baka may problema dito sa ano niya, mga wire. Dito mga boss. Kasi kanina, kapag inaano ito mga bossing, umiilaw naman. Ayan mga boss. Nakita nyo, patay sindi po yung ilaw mga bossing. Dito po yan sa relay mga boss. Siguro palitin na po ito mga bossing kasi palap, malapit na po maputol yung isang terminal nito mga bossing. Ayan mga boss, oh. Umiinit mga boss. Umiinit yung isa kasi nga itong dito malapit na maputol mga boss kasi uh, gawa ng kalawang. So ayan, makikita nyo mga bossing, umiilaw kapag ginagalaw natin. Ayan, na namamatay na naman. Ayan, patay sindi po siya mga boss. So ayan mga bossing, yan na po yung low beam ng ating Bajaj mga boss. So pinalitan po natin ng relay. So ang ginamit ko pong relay mga bossing sa uh, Suzuki SkyDrive po mga boss.
Sa headlight din po ito mga bossing, sa headlight twelve volts. So ayan, Denso po. Denso. Uh, twelve volts relay. Yan mga bossing, makikita nyo dyan. So wala po kasi ako available na ganito. Ganitong relay mga boss. So ayan mga bossing. Uh, mainit po siya mga boss. Ito mga bossing, hindi po mainit. Ayan. At ito namang isa, hindi rin po mainit. Oh.
Mas mainit yung pag-ibig niya. Wow!
Mas mainit, sabi ng kapatid ko mga bossing, mas mainit pa yung pag-ibig niya. <laughs> So ayan mga bossing. Ayan, nakikita po natin. Goods na po. High, low, high, low. Hindi na po namamatay. Goods na po. Okay. Goods na po yung wiring mga boss. Ayan. Nadugtungan na po natin. Tsaka yung dito sa ilalim. Goods na din po yan mga bossing. Natanggal na po natin yung corrosion dyan sa socket niya. Uh, wire to wire na lang po yan mga bossing. Dinugtong natin. Tsaka ito po. Nahanapan po natin ng ito, socket niya po. Female socket niya. So ayan, goods na po yan mga bossing. Pwede na po natin yan i uh, pa-claim sa may-ari. Ano, kulang pa pala mga boss. Ito na lang pala mga bossing. Ayan. Side mirror mga boss, papalitan po ng may-ari. Ayan po. Yan po utol ko mga boss. Siya po ang in charge sa pagpalit ng side mirror. So ayan po mga bossing. Ang trabaho ko po, wiring, headlight po na wala. Naibalik na po natin. Goods na po yung ating trabaho mga boss. So maraming salamat po mga bossing sa panonood. Hanggang dito na lang po.
Salamat!
Okay, bye-bye.